So, dito tayo sa aking garden. Hindi pa ko tapos nagtatanim. Mayroon pang bakante doon. Punta tayo sa ating garden. <clears throat> Still winter pa guys. O nakita niyo yung mga puno ng oak tree at saka yung mga puno ng hazelnut at saka puno ng apple sa loob ng orchard at sa doon kiwi. Wala na mga prutas diyan. Wala pang mga dahon ito guys kasi yung mga puno pag winter wala talagang dahon. Pero nakita nyo, malapit na pala mag-shoot ng mga dahon ito oh, yung hazelnut namin oh. Ayan. Kita nyo yan? Oh, magsushoot na yung dahon. Ayan. At nakita nyo yung ang liit talaga ng bulaklak ng hazelnut guys. Look at that. Kita nyo yan? Ayan. Yun ang bulaklak ng hazelnut. Napakaliit. Sobrang liit talaga guys. At ito pa oh. Ito oh. Ang liit oh. Yan. Napakaliit talaga ng bulaklak. At dito sa loob ng aking garden guys, nakikita nyo. Ayan. Nagdadamo ako siguro mga ano na 5 days ago na guys. At nagtatanim na ako din ng mga rhubarb dito. May mga rhubarb dito akong tinatanim. At saka dito guys is ano yan, mga green peas. Hindi ko alam kung sugar snap ba ito. Basta malaman lang natin kung magbunga na sila. So dito nag ano ko dito guys. Nagdadamo ako. So ito yung mga ano yan oh, mga parsley. At saka tingnan mo yung mga tanglad ko guys oh. Oh, kawawa naman. Ganito talaga sila pag mag-winter guys, na ano ito guys, yung mga dahon nalaya na sunog sa sobrang lamig, sa frost. At saka mayroon din oh akong broad beans na ano ito oh, na namatay itong isang branch niya. Oh, ayan. Tumubo lang siya. Hindi ako nagtatanim ng broad beans a month ago. Last year nagtanim ako ng broad beans dito sa along the row sa fence guys, kasi alam ko na magbakasyon ako, may uuwi ako sa Cebu. Then so nagtatanim talaga ako ng broad beans. So this year hindi ako nagtatanim kasi sobrang busy talaga ako sa this year kasi si Mr. is not feeling well.
And then, yan. Mayroon yung ano, broccoli. Maglagay din ako ng mga mulch dito. Eh, hindi pa ako tapos dito guys. Marami talaga akong mga taniman dito. At ito, nilagyan ko na ito ng mga compost at chalk manure. So, getting ready na magbili pa ako ng mga anong seedling yung cauliflower. At saka ito yung mga sibuyas. Ayan. Yung mga may mga tanglad ako dyan. Oh, ang dami kong tinatanim na mga tanglad. Pero ano yan. Pero okay lang yun kasi palapit na ang spring namin. So hindi na magtatagal. Kaya nga nag-ano ko dito, nag-getting ready, nilinisan ko. Hindi pa tapos yun oh. Ayan, marami pa akong ano gagawin dyan. At saka dito, para ito sa cucumber ko dito guys, yung mga trellis ko. At saka mayroon pang mga ano na, dati mga vine ito ng kamatis namin, yung cherry tomato ba. So ang haba talaga ng trellis ko para sa ano, sa cucumber. At dito naman, oh, daming damo guys. At dito magtatanim ako ng mga zucchini. Ayan. At saka dito guys, oh, ang daming damo. Dito maglagay din ako ng ano, ito yung nalanta na yung ano, yung puno guys is yakon yan. So ihukayin ko yan, baka mayroong ano yan, mayroong gamot para itatanim ko for next year. Kasi palapit na ang spring. So ayan, yun ang ginagawa ko kahapon. So hindi ko talaga natapos. So just slowly lang every day. In the morning, dito ako magdadamo. Then pagkatapos hapon, may trabaho ako sa school. So then pagkatapos, pagbalik ko, napagod na talaga ako guys. So morning lang ako dito magdadamo. So ngayon, hindi muna ako mag-work sa aking garden kasi mayroon kaming market prep. So ayan. So ayan, yun ang itsura ng garden guys pag ano, winter. So wala masyadong ano dito mga tanim. So yung mga sibuyas ko doon, mag-flowering yan. At saka mayroon din akong mga silver beet dito. Mag ano yan, mag-flowering yan basta spring na. So mag tanim ako ng bago ulit ng mga ano, a new plant. Ayan. So dami pa akong mga gawin dito. At lagyan ko ng mga mulch dito.
Next time. So, ayan guys, na-tour ko kayo sa aking garden. So, ano na, ito na ang ating itsura ng ating garden dito sa aking veggie garden. Punta tayo sa rhubarb garden guys. Punta tayo doon. Maglakad ta dito. So, dito tayo sa aking garden. Hindi pa ko tapos nagtatanim. Mayroon pang bakante doon. Naghukay ako ng tatlo. So, magtanim ako ng rhubarb kasi mayroon pang space. So, ayan guys, oh. Ito yung garden, rhubarb garden ko guys. Pasok tayo doon. So, ayan. So, ayan yung bagong tanim ko nga rhubarb. Tsaka mayroon pa doon. Ayan. At saka dito. Ayan. So, ito yung miso na ibigay ko na lang ito doon sa aking mga manok. Ayan. So, meron akong hinuhukay dito. Ayan. Naghukay ako dito. At yun, mga bulaklak ko. Yung mga jonquil at saka mayroong daffodil. Ayan. So, ito yun ang ginagawa ko. So, ayan guys. Tumubo na yan pag ano na, pag mag-spring na at saka summer. Ayan. Thank you for watching.